So bali sa video na to mga bossing naman, eh, or uh, i-share ko sa inyo yung diskarte kung paano inile-layout yung palitada ng ating kabahayan. So ngayon, itong nakikita ninyo to, itong nakikita niyo part na to is, ito yung front ng bahay. So nirabukadahan namin yung wall, kaya ganyan yung itsura. Then ang gagawin natin, babatakan natin ng tansi itong harapan. Ngayon, sa pagkuha natin ng layout, dito tayo kumukuha ng layout sa may floor line. Kasi itong floor line na to, nung ginagawa pa lang namin yan, nung structured pa lang kami, structural pa lang, eh itinama na namin sa layout yan. So accurate itong forma na ginamit natin dyan. Nakatama sa layout at eskwala. So ngayon, kukuha tayo ng three fourth magkabilang side dito at saka doon sa kabila. So bakit three fourth? three fourth is yung standard na kapal ng plastering natin. So once na mabatakan na natin ng three fourth both side, ile-layout naman natin, huhulugan natin yan pataas. And then ngayon, itong three fourth na yan, nagkakaroon niya ng adjustment depende sa kalagayan ng wall natin. If wala sa hulog, nagkakaroon ng revision yan. Pero kinakailangan, once na mag-adjust kayo, for example, hindi natin na-meet yung three fourth, nag-adjust kayo dito, lumabas kayo for example ng uh, half inch, kinakailangan sa kabilang side, mag-a-adjust din kayo ng half inch. So para hindi mawala sa linya yung ating palitada. Dahil dito tayo kukuha ng eskwala. So gaya na nakikita ninyo, para naman may layout natin yung wall na to papasok, dito tayo kukuha ng eskwala sa pinaka-front na yan. So makikita ninyo, meron tayong ginawa ditong tansi. Batakan nyo lang, kahit anong sukat, basta importante naka-eskwala. So ang gagawin nyo, pag okay na, naka-eskwala na itong tansi na yan. Ngayon mga bossing, after that, nakapag-eskwala na tayo. Ngayon, magpapako naman tayo dito sa magkabilang dulo ng wall na gusto nating palitadahan. And then ngayon, susukat ulit tayo ng three fourth galing sa hollow block papunta sa tansi, magkabilang side. And then ngayon, dito sa kabilang part na to, susukat din muna tayo ng three fourth galing sa pader, and then sa kabilang side, three fourth galing sa wall. Pagkatapos nating masukat yan, susukatin naman natin sila galing dun sa tansi mismo. So sukatin natin galing sa tansi, dito sa ating pinag-eskwalahan, itong ating na-layout para makita natin kung pare-parehas ng sukat. Sukate. Sa dulo. Ilan yan?
fourteen.
fourteen. So dito, fourteen centimeters. So kinakailangan para maging linyado, itatama natin sa fourteen centimeters. fourteen o sa kabila. fifteen centimeters.
Ayan, so sa nakikita nyo mga bossing, ina-adjust muna natin yung ating tansi. Kinakailangan maging eksakto lahat ang sukat. Bossing, okay na ano, pare-parehas na ngayon ng sukat galing dito sa pinag-eskwelahan natin yung tansi na to galing do sa ating pinag-eskwelahan. Pare-parehas na yan ng sukat. Ngayon, ang gagawin naman natin, huhulugan na natin. Okay? So ngayon, pag hinulugan na yan, in case of emergency na may problema yung wall, doon na tayo papasok sa tinatawag na adjustment. So, i-adjust natin yung ating palitada depende sa magiging kapal nung kabuuan na palitada, lalo na sa ibabaw. Titingnan natin kung magiging parehas ba yung kapal sa ilalim. For example, sobrang nipis yung sa ibabaw, i-adjust natin. Ito, i-adjust natin palabas para magkaroon naman ng ayos na palitada. Kasi pangit naman mga boss pag yung sobrang nipis ng palitada. So kinakailangan hindi naman siya sobrang nipis, okay? At so yun mga boss, so ito nahulugan na to. So bali gaya ng sabi ko, pag halimbawa meron kayong uh, batak na tansi nung uh, pinag-eskwelahan, nagkaroon kayo ng adjustment. For example, uh, yung sukat natin kanina fourteen centimeters, tapos ito kunyari naging fifteen centimeters, tapos kinakailangan doon sa kabila ipaparehas ninyo para maging linyado yung ating palitada. So kinakailangan pag nag-adjust kayo sa one side ng pako, magkabila ang adjustment ninyo. So para hindi siya tatabingi. So lagi nyo lang paparehasin ng sukat galing dun sa eskwela natin. Tapos tsaka nyo hulugan. So gaya ng sabi ko, magkakaroon ng adjustment yan. Kung halimbawa hindi natin masunod yung three fourths na kapal ng palitada, magkakaroon ng revision sa kapal niyan depende sa wall natin. Kung yan ba ay maayos ang pagkakaasintada, nasa hulog, or wala. So yan. So basta ang importante lang, laging sa baba kayo babase at kukuha ng layout. Yun yung dadalhin nyo sa ibabaw. At so yun mga bossing, so bali pag okay na yung palitada nito, nalinyahan nyo na. Pagpapalitadahan nyo naman yung katapat, susukat na lang kayo dito sa finish wall natin. So hindi na tayo mag-ieskwela doon sa pinag-eskwelahan natin kanina. Susukat na lang kayo dito sa baba naman, papunta doon. And then, kinakailangan magkabilang dulo, laging pareho ng sukat. Ganun lang kabilis.